Old Rock. ten o'clock view information area.
Hindi ko ba makikita sa si anti singaran ko itining pangalan ko.
Rock. Price list.
Yung mga yung mga
Yan ang picture, oh.
Pero inform ko lang po na yung wifi po dito pa lang po sa information, wala po.
Kala ko naman tunay.
Okay lang.
Di, wala.
O di halata, wala rin nakitang view.
Ah, bawal sa check. Kailangan.
Yun, meron silang mga guidelines, no? Ayan, ang guidelines. seven A M hanggang ten P M. Present their wristband. Wow! Okay, pool area. Eh, dito mababaw lang to, no? Na-try natin to eh. Na-try namin to. Babaw lang to. Pero goods pa din. Ayan, ganda.
Nandyan dun pa yata sa kabila yung ano niyan eh, mga video niya.
Ganda. Isipin mo kung gaano kalaki tong Old Rock. Zoom out ko. Wide. Hmm. Grabe.
Dati wala
Okay. Pat going to the beach.
Nasa Kingstones tayo po. Mo?
Oy, nasla ni Padre, nangaligo na.
Ah, na! Adun sila
Oy, Old Rock Resort Hotel.
Uy, bawal parking daw dito po.
Sige kuya, diretso pa.
Yan, yun yung ano yung swimming pool nila.
Kuya, diba na sana, kiketi pa niya.
Diyan tayo mag-parking o sa gitna.
Tanawa, patsada na kitang
Ay, hindi ko rin ng padre. Murag dili.
Amo na ay.
May, may cup, may cup and saucer.
Wow, ang ganda naman!
May cup and saucer.
Okay, game.
Father,
One, two, three.
may cup and saucer.
Meron po.
Ah, sige. So, ito yung Nakikita niya ng mga, daan na sila ang gabi nila.
Sabihin mo si Ethan.
Ang gabi nila ng mahogany.
May hot and cold, may hot and cold.
Yes po, meron po.
Wow!
Father, si
Andito lang po yung adjasan niya sa silong po.
Sige, sabihin natin. Yeah, yung sa water heater.
Opo, water heater.
Ah, okay. Pati yung labat lavatory, meron na yan. Sink, meron na rin siyang hot and cold. Wala.
Ay, ito po, wala po. Sa ano lang po.
Sa shower lang.
Sa shower lang.
Bidet gumana. Wow, yan ang maganda talaga. Lakas eh! <laughs>
I-ano ko lang po.
Ate kanina.
Ah, yung ano po is nag-iipon pa lang po.
Ah, kasi kabubukas niya lang. Oh, sige. Oh. Galing. So, ito yung restroom ng Old Rock. So, nakita niyo naman, working yung bidet, napakalakas talaga.
Hindi, hindi pwedeng <laughs> mag isang room na lang, tapos mag-rent na lang ng dalawa.
Wow. Aircon, aircon, aircon check. L G, malakas, malamig agad. Cleaning ng aircon. Oh, dapat ganyan. Guys, sa mga napupuntahan ko, napakalinis. So, meaning, nagme-maintain. See-through. Kitang-kita. Tapos meron silang complimentary two water, two coffee, hot water, hair na ref. Laki, laki nito. Tapos meron tayong chill-chill T V outside na.
Kaso lang, nag, nag right turn siguro.
Old Rock. Saan na ba?
Ala, sabi ko sa iyo eh.
Nagpa.
Okay, ganito pa lang pag magtutulog kayo yung rate, no? Pinakita ko na. So, So itong gabi na kasi, so ito ang itsura niya, yung kaliwa't kanan. Itong kaliwa ang rentals. So yung price list nakita niya naman na. Okay, dito na kami ngayon. Anong date na, Ram?
I forgot.
Yun, lupet. So time na, date natin, ayan. Ayan, backdoor kami ngayon dadaan papuntang hundred Islands. Tori Tori. Ayan. So ito ang itsura ng Tori Tori Port. Zoom out natin. Ayan. So mag-waiting kami ng bangka. Gaming! Spaghetti!
Kaya sa tawagin mo si Kuya na. Wait lang, hindi ah. Saan ko kukuha ng kanin niya?
Kuha tubig!
Ay, shame.
Ay, ako na lang sa'yo. Sa akin na lang, Ram. Isa, Ram. Thank you, Ram. Hindi kaya ba ito umi? Mia. Mi, pabigay niya ako kay Kuya daw.
Makakapila na
Hindi, okay daw si Kuya wala. Hindi, si Kuya. Okay lang daw yung ano, bangkero wala. Ah, okay lang. Sabi kasi pinaglalat niya.
Bangka, bangka, pero life jacket ang bangka.
Island! South Island!
Ay, hindi sa dito tayo eh. Wala, hindi ko nga natikman. Pero si Jen. Kutsing tingin ka.
Pero si, ano, tita, ano, meron pumunta sa doon sa taas.
O, tayo, itabi mo nga yung cellphone.
Pag ganito po kalaki. Kasi hindi ako pwede mag-uwi ng maamoy. Kasi si Ram, may allergic ako.
Oh. Ila, may ano kayo, may box kayo. Ilagay niyo sa box, ah.
Sa ba?
May styrofoam.
Okay, nine forty-two, time check. Breakfast lang natin ngayon ay ito. Tapos dito tayo ngayon sa Alaminos Bypass Road.
Mabilisan dito eh. Sa, ang maganda dito, ang laki ng parking nila. Nakita mo yung basement nila.
Di ba lang kumain tayo dito?
Ayun o, ang daming mga ano dito. Pwede natin uwian yung bata. Huwag tayo maglakad pag umuulan kasi baka atakihin ka ng ano, arthritis.
Oh, wala akong dalang ano. Medyas.
Ay, hindi ka pwede mag-medyas. Mas malamig kasi pag nabasa yung medyas mo, malamig. Ano, gusto mo ba namin tayo punta tayo sa cake shop?
Pwede.
The shop area. E S thirty-one please turn shop area.
Ito cheese donut oh. Doon.
Ngayon, walang first year.
Ano nangyari? Wala na.
Bye!
Ito ang unti ng crispy ng ano, manok. Mm, garlic.
Eh, half lang yan. Half lang yan, Obi.
Yun no, nakikita niyo yung dala namin no. Maleta, bag, basura, siram. Yan. So, yung malaking maleta, good for three. Yan. Tapos ito yung parking. Ang parking nila okay.
Ayan. Push it. So, okay yung parking nila kasi dito is exclusive for the residents. So, maganda. Sa maganda dito. Generally speaking, maganda ang Cedar Peak as of the moment. Accessible lahat ng parking area nila. Tingnan mo ah. Parking nila, may ramp, elevator. Parking rate, pag hindi ka naka-check-in, fifty. Parang Manila rate. So, ito na. Tapos doon lang kami naka-park.
Yan, kung nakikita nyo, ito ay tinatawag namin na pauwi na kami or check out na kami, no? To Cedar Peak kami at dito napili ko talaga sa lahat ng Baguio Feels experience namin. Ito ang pinaka the best hotel na na-experience ko. Why? Kasi pagbaba mo, pagtapat nun is Victoria Bakery na, which is uh, popular dito sa Baguio. Pero ito lang makikita nyo, one, two, three, four, tapos yung bed, five, yan, five person ang pwede. Tapos meron tayong lagayan dito ng mga ating damit, pwede din sa taas, mga gamit nyo, merong ceiling fan, may wall fan, may T V, may Netflix yan, may wifi sila. So ang ginawa natin is pinagpapatay natin lahat yan kasi sayang naman sa kanilang electricity. So ito kasi tawag namin dito security video, pag may nasira at least safe safe kami na wala kaming sinira. So kumpleto to, no? Kumpleto recados tong kanilang unit. May tubig na din, tapos meron din silang shower, hot and cold, yan. Malinis, maganda dito ang nakuha namin. Cedar Peak, pero yung contact nun is hindi ko na makontak kasi twenty twenty-four pa itong video, August kami nung nagpunta dito. So ito yung unit, maliit lang pero hindi mo naman kailangan ng malaki dito. Why? Kasi magpupunta ka ng Baguio is to explore. Hindi ka pumunta ng Baguio para mag-chill. Pero baka kayo gusto nyo. Kami kasi pag nasa Baguio, kailangan namin subukan at itry kung ano man mga meron dito. So nakikita nyo, naparami namin dala. Bakit hindi kami kumain gano'n sa mga restaurant dito? Kasi kami ay may mga baon na talaga. So nakikita nyo yung video ko hanggang labas para makita namin na safe. Yun yung unit number namin. Hanapin nyo na lang sila sa Facebook kung mahanap nyo pa. Cedar Peak, recommended ko to. Kompleto tong unit na napuntahan ko talaga, promise. Sobrang, sobrang kompleto. Lahat. Nakikita nyo naman, may mini ref pa yan, ha? Gumagana yan. Du- double door pa yung mini ref namin. Tapos may microwave yan. Kompleto kasi napakalapit nito sa Session Road, malapit sa S M, malapit siya sa lahat, literal, hindi ako nagsasabi. Yun nga lang, pag nasa Baguio ka, kailangan mo mag-cardio. Kasi syempre, eh, uphill dito. Kung tagapatag ka, wala kang exercise, mapapagod ka talaga dito. Pero sulit naman kasi minsan ka lang naman magpagod kung hindi ka talaga nagpapagod. Ito gawin nyo pag mag-check out kayo sa lahat ng mga pinag-stayan nyo, gumawa kayo ng security video hanggang paglabas nito, hanggang sa makita kayo ng mga C C T V nila. Kasi pag may nasira, safety kayo.
Scoop it under. Sige pa, scoop it pa. Oh, madami siyang beef. Right?
Mm.
Mas madami siyang beef dito, unlike sa Manila.
Sa Manila, kapiranggot lang. No offense. Good.
Good?
Mm. Sarap.
Oh, grabe.
Sunod kayo dyan, mama. Shawarma, shawarma.
Ate kami dyan eh.
Sausage at
Sa drink. Kasi mas malamig yan kaysa sa drinks ko. Cookies and cream, mango, ube, strawberry.
Mmm! Kaya pala pinupuntahan. Sarap. Hmm? Matcha.
Matcha.
Sarap. Sarap.
Strawberry, ube, mango.
Mmm. Sarap. Tapat lang to ng Cedar Peak. Ah. Mmm. Sarap. Ano yung sa'yo, Ram?
Cookies and cream.
Come here, bite it.
Don't feel inside.
Feel the feeling. Ooh.
Dami.
Sorry. Okay, recommend.
Yun.